S D O Cauayan magsasagawa naman ng mental health screening. Ang detalye ng balitang yan ihahatid ni Idol Zena Marie Akdang.
Aktibong nakikiisa ang Schools Division Office ng Cauayan City sa selebrasyon ng Mental Health Awareness Month ngayong Oktubre na layuning itaas ang kamalayan ng mga Cauayeño sa kahalagahan ng kalusugang pangkaisipan at pagbuwag sa stigma na kaakibat nito.
Ayon kay Bernadette Gaye Diamante, nurse ng S D O Cauayan, sinabi nitong may nakatakdang mental health screening na isasagawa sa unang linggo ng Nobyembre.
Meron naman po na mga programs na ika-conduct this uh, October sana, pero due to sa overlapping of activities, maraming activities kasi ang DepEd, hindi po natuloy. Baka by the month of November na po ika-conduct. Ito po yung tinatawag na mental health screening na kung saan uh, i-orient namin yung mga uh, mental health coordinators ng school, mga teachers po yon. Uh, through that screening, malalaman nila yung learners po natin na may na-experience silang anxiety or depression or suicidal attempt.
Paliwanag pa nito na hindi kaartehan ang pagkakaroon ng mental health at hinikayat ang mga magulang na makinig sa mga anak at kumustahin ang kalagayan ng mga ito sa paaralan.
Ang depression kasi ay hindi katamaran or kaartehan. Ito ay isang tunay na kondisyon na kailangan ng pag-unawa. Kung napapansin nyo na tahimik ang inyong anak o malungkot uh, o nawawala ng gana, baka kailangan yon ng yakap natin at hindi sermon. Tulungan natin silang humingi ng tulong sa mga guidance counselor or sa mga psychologists or health professionals.
Samantala, sinabi rin ni Diamante sa mga mag-aaral na kung nakakaramdam ng kalungkutan at naghahanap ng kausap, maaaring dumulog sa mga mental health workers sa kanilang paaralan.
Uh, meron po tayong mga naka-assign sa mga schools na mental health coordinators na kung saan kung may nararamdaman tayo na uh, may matindi tayong kalungkutan o problema sa school, pwede po natin silang kausapin. Dahil ito yung mga katulungan namin para mai-refer sila sa mga uh, mental health professionals like psychologists or psychiatrists.
Ito ang naging pahayag ni Nurse Bernadette Diamante.
Idol, nanunuyo ba at humihina ang elasticity o pagbanat ng balat? Bumababa ang fat level sa ilalim ng balat, gayon din ang collagen availability sa katawan. Kaya naman singkwenta pa lang mukha ay kulubot na. Para mapigilan ang mabilis na pagtanda, mag D T X five hundred na. Pinaparami ang cell regulators gaya ng retinols, peptides at growth factors para sa collagen metabolism and production. Sa D T X five hundred, hindi lang balat mo ang magiging makinis kundi ang selula ng iyong buong katawan. Para maging healthy, mag D T X five hundred palagi. Para sa I F M News, ako si Idol Sena Marie Akdang. Idol!
I F M News.